Nandito tayo mga old school sa Arayat, Pampanga upang saksihan ang ribbon cutting ng bago nilang Super Health Center. Super Health Center, ano ba ang maitutulong nito sa tao? Gaano ba ito kaiba sa Malasakit Center? Bilang chairman ng Committee on Health sa Senado na si Senator Bong Go, alamin natin mismo sa kanya kung ano ang maitutulong ng Super Health Center sa mga Pilipino.
Yan po ang Super Health Center is a medium type of a polyclinic. Pwede po dyan yung panganganak, dental laboratory, x-ray. Ang kinaganda po ng Super Health Center dahil hindi nyo na kailangan magbiyahe pa ng mga hospital. Madidecongest sa mga hospital. Primary care ng Universal Healthcare. Konsulta, pwede rin po dito pagdating ng panahon pag na-accredit ng PhilHealth dahil lahat po ng Pilipino ay membro po ng PhilHealth.
So pwede rin dito ang dental check-up. Pwede rin dito ang lying in o ang panganganak. At sa Super Health Center, libre din ang mga gamot. Pwede rin dito ang magpa-ultrasound o E C G. Pwede rin magpa-x-ray, oh. At syempre, ang mga laboratory nandito rin. Syempre, pati ang may mga tuberculosis o T B, pwede rin sa Super Health Center. So ito ang maitutulong ng Super Health Center sa ating mga ordinaryong mamamayang Pilipino. Lalo na yung mga poorest of the poor na nangangailangan ng tulong medikal. Ito ang isang malasakit na serbisyo ni Senator Bong Go sa mga Pilipino. Ingat!
Abutin natin ang pangarap.